Attorney Renz, may sira sa inuupahan ko pero ayaw ayusin ng landlord. Pwede ko ba siyang ireklamo? Tara, pag-usapan natin. Hi guys, I'm Attorney Renz of Respicio & Co. Law Firm and today, let's talk about landlord responsibilities sa pag-aayos ng isang rental property. Ayon po sa ating Civil Code, ang landlord ay mayroong obligasyon na panatilihing nasa maayos na kondisyon ang property na inuupahan ninyo. So, kung may major repairs po na kailangan, like bubong na tumutulo, sirang pinto, walang tubig o kuryente dahil sa defective wiring and other things, responsibilidad po ng landlord na ayusin iyon dahil parte ito ng kanyang warranty of habitability. Pero po, bago kayo magreklamo, siguraduhin munang basahin ninyo ang inyong lease agreement. Baka may nakasaad na specific rules tungkol sa repairs dahil may ibang lease agreements po na sinasabi na ang tenant ang dapat mag-shoulder ng minor repairs. Kung malinaw na may responsibilidad ang landlord ninyo at tumatanggi pa rin siyang ayusin ang property, then pwede nyo siyang sulatan ng formal demand letter para ipaalam sa kanya ang problema. Kung hindi pa rin siya umaksyon after the demand letter, maaari kayong magreklamo sa barangay o maghain ng kaso sa Housing and Land Use Regulatory Board or HLURB or sa korte, depende po sa circumstances ng situation. So now we know the responsibilities of a landlord kapag may sira ang inuupahan ninyong bahay. Again, this is Attorney Renz of Respicio & Co. Law Firm. Please like, share, comment, and follow. Peace.